At kung may oras ka pa bago mo iuwi ang pasalubong mong latik, pumunta muna dito sa kilalang kainan sa harapan ng public market. Kilala nga ang kainang ito sa kanilang kaleskes at pigar-pigar at tinatangkilik hindi lamang ng mga taga Santa Barbara, kundi pati na rin ng mga taga-Karatig Bayan. Tiyak na mabubusog ka sa isang sukat ng kaleskes worth seventy pesos at one hundred eighty to six fifty naman sa pigar-pigar depende sa kilo.
Bali, nag-umpisa po ako dito October twenty-two, two thousand fifteen. Na hanggang nakilala po kami dito, una po yung paninda ko, kaleskes muna sa arroz caldo. Tapos nagdagdag po ako ng menu, dinagdagan ko po ng bulalong paa, tapos pinapaitan, saka kaldereta. Nung ano, din, nagdagdag na naman po ako, yung pong pigar-pigar. Ah, bali, malaking tulong po sa akin to kasi ma-, marami, natutulungan ko po yung mga kasama ko. Masaya po ako kasi nakikilala na po kami dito sa ano, bayan ng Santa Barbara. Malaking karangalan din po ma, ano, na nakilala po yung Santa Barbara dahil po sa ano, J. Miles Kaleskesan and Pigar-Pigar. Sa mga natatakam po, ah, halimbawa napadaan po kayo dito sa bayan namin, ng bayan ng Santa Barbara, halina tikman niyo po ang aming kaleskes na sabaw palang ulam na at pigar-pigar na nanonood sa sarap.
Nagbubukas sila rito mula alas kwatro ng hapon hanggang alauna ng madaling araw. Morning, ma'am. Meron po kayong kaleskes at pigar-pigar?
Meron po.
Pwedeng po-order po ng one-fourth na pigar-pigar, tas isang order din po ng kaleskes.
Okay po, ma'am.
Salamat, ma'am.
You're welcome.
Thank you, ma'am. Our rice and kaleskes, tapos ang ating one-fourth na pigar-pigar. Naiinggit na ba kayo? <laughs> Tara, let's eat! Enjoy! Kain!
Perfect! Perfect mga friend. Halina, kain na tayo. <laughs> Mm. Ano pang hinihintay niyo mga friends? Halina at pumunta dito sa public market tuwing gabi para matikman din ninyo itong masarap na pigar-pigar at kaleskes. Mangan! Mm. So good, guys. Come and see. Let's go here lamang sa Santa Barbara. A little victory dance for good food.